Uh, Makapagbigay lang ng uh, konting salita. At uh, gusto ko nang sabihin, napakasimple ng mga pangyayari dyan, nagkakagulo sa ombudsman dahil hindi sila nagtagumpay sa P I, mga P I nila. Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon. Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si V P Inday Sara bago mag twenty twenty-seven at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, bat baka pati ako. Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon. Tinutukan ko ang Plan A nila na People's Initiative Chacha. Binuking ko ang Plan B, yung impeachment, para mawala sa landas nila si V P Sara sa twenty twenty-eight. Ngayon, nasa Plan C na po tayo, sa Ombudsman naman. Noon pa'y nakita ko na, kaya ako nagsampa ng kaso nung May two, nandun ako sa Ombudsman. Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan. Para kayong mga kabayong na katapalodo sa twenty twenty-eight, twenty twenty-six pa lang ngayon. Napapabayaan nyo ang bayan sa kakaisip ng ambisyon at paraan paano nyo buburahin ang mga nakaharang sa mga maiitim ninyong plano. Nasa twenty twenty-eight na kayo. twenty twenty-six pa lang. Paano makakaligtas at mabubuhay ang Pilipino twenty twenty-six, twenty twenty-seven? Paano makakaraos? Hindi las, hindi sila tulad ng mga buhaya na kaya sa lupa at lumalangoy sa baha, walang pakialam. Ngayon, ang O M B, bantayog ng katwiran para sa mga lingkod bayan. Pati ba naman yan, gusto ninyong baluktutin? Habang nagsusumikap ang lahat ng tapat, habang ang lahat ng Pilipino ay galit dahil gustong makakita ng tuwid, habang pilit naming nire-reband na tuwid ang sistema, eto kayo at pilit niyong kinukulot, binabaluktot, ginugulo. Ang O M B ay opisina, hindi parlor. Tigilan niyo yan. Ang mensahe ko naman kay, ah, bagong Deputy O I C Ombudsman Vargas ay simple lamang. Kung nayayanig ka na sa pressure, isabuhay mo na lang ang sikat ng kanta ni April Boy Regino. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ang iyong dalawang kamay ng ganito at sabihin, hindi ko kayang tanggapin. <laughs> Wala lang. Naloloka na ako. <laughs> Yes po.
Binanggit ninyo na plano nila na kaya ilagay Secretary Boying Remulla sa Ombudsman para ipakulong si uh, V P Sara at mga kaalyado niya. Ano yun, suspicion o may nakuha kayo na mabigat na information na bi- pinagbasihan niyo?
Yes, ah, marami po tayong ah, information na talagang ah, dito patungo ang ah, paghalal ng isang ombudsman na kaibigan natin dati pero hindi naman natin mapagkakaila. Ang labo-labo naman ng ah, ganon. Kaya tututulan ko po at ah, magtiisan po tayo, hindi natin kakayanin yan at ah, hindi dapat mangyari yan. Dahil ah, klaro naman, hindi dapat politiko, ano, klaro yung conflict of interest, hindi naman na ma itatakwil na may kaso. So, two sets of cases against Secretary Boying Remulla are presently pending before the Ombudsman. Kung paano siya magkakaroon ng clearance from the Ombudsman, pipilitin talaga, pinaltan na yung Deputy O I C na dati nariyan, si Deputy O I C Castillo, malamang ayaw mag-cooperate, kaya kung ano-anong paninira nakikita natin sa online. Meron administrative case for grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. May ikalawa pa, may criminal cases, usurpation of judicial functions under the Revised Penal Code, another criminal case for arbitrary detention of P R R D. Ayan, so nag-file ako nung nakaraang twenty-seven August ng position paper ad cautelam kasi marami pang pending, marami pang iniintay. Higit sa lahat, eh, hindi pa nare-resolve yung time to file the position paper. Nag, uh, uh, iintay rin kami, yung mga respondent. Panay ang extension of time to file, eh wala pa, hindi pa pinipila. Tapos yung counter affidavit pa. And then Marbil, si General Marbil, may motion to withdraw pa his rejoinder affidavit. So ang dami pang nakatenga. Dapat talaga, pasok na yan sa preliminary investigation. Di naman nila pwedeng i-dismiss kasi umandar na yung kaso eh. Meron pa akong motion for clarificatory hearing. Meron pa akong motion for supplemental, uh, position paper. Kaya, ayun, nung nag-file ako nung twenty-seven August, yung sumunod na araw, wala, tinanggal na si O I C Ombudsman Mar-, Mir-, Marie Flor Punsalan Castillo. Bigla-bigla, ang pinasok yung, uh, Deputy Ombudsman sa Visayas, si Dante Vargas naman. Eh, ang dai-daing, uh, naririnig, ang daming haka-haka, ang daming pinapakita na sinisiraan na nga si, uh, O I C Ombudsman Castillo na dati-rati wala naman tayong naririnig tungkol dyan. Eh kung ano-anong district engineer flood zone control, eh talaga naman nasa uso bigla.
Ang totoo, ang balita, ang pagkakilala kay Justice Punsalan Castillo, eh hindi daw yan napapagsabihan kasi very independent-minded at very legalista. Kaya hindi talaga nauuto, hindi talaga nasusuhulan. Eh yun na nga. Tapos may issue pa na yung bagong O I C Ombudsman Vargas, ang asawa daw, eh kaklase daw ni Secretary Boying sa U P Law. Therefore, there's extremely heavy pressure to dismiss the case against Boying. At uh, eto nga, na itong kaso ay madidismiss ngayong linggo. Bakit i-dismiss yan? Yan ang tanong ko. At ang balita, immediately executory ang ilalabas. It's uh, also alleged that even though the time for filing of the uh, motion for reconsideration has not lapsed, the O I C will nonetheless issue an ombudsman clearance para tuloy-tuloy ang pag-appoint kay Boying. It's very uh, bothersome if the cases will be dismissed days after the position papers were filed. Kulang pa yung response galing sa mga respondent. Marami pang pending incident. I-dismiss. Eh, ang dami pang nakatenga. Hindi ba nakakaduda yan? There is very ominous, there is a very ominous reason, clearly, for Secretary Boying uh, to become the next ombudsman. It's the new face in the effort to get rid of V P Sara before twenty twenty-eight. And uh, since the P I failed, the impeachment failed, therefore the third attempt is lawfare at its very worst. Imprison Inday Sara, all the Duterte allies, including myself, perhaps to be harassed by cases with the new ombudsman. Plunder will be the name of the game, no bail, and imprisonment until twenty twenty-eight. I will be very, very surprised kung aabot si V P Sara na malaya uh, kapag naupo itong uri ng, ng uh, ombudsman. Kaya ako, magfa-file ako ng opposition, pati sa J B C, dahil klarong-klaro yung conflict of interest, tapos magiging magulo kapag uh, itong uh, mga kaso uh, sa uh, P R R D arrest will be rendered ineffective. Halimbawa, if the O I C Ombudsman caves to pressure, dismisses na nga the cases, pati yung M R i-dismiss, eh mapupunta sa C A, sa Supreme Court. Eh paano yan? Kahit i-reverse ng C A or Supreme Court yung uh, O I C Ombudsman orders the dismissal from service, declares he's perpetually qual- disqualified. Paano ma-enforce yung desisyon na yan kung si Secretary Boying ay nakaupo ng ombudsman? He can only be removed by impeachment. It may not be amiss to inform the J B C as well as the present O I C Ombudsman that um, We understand and commiserate with the uh, unbearable, uh, tremendous pressure to issue a clearance. That way, the J B C is apprised to scrutinize more carefully instead the circumstances surrounding the issuance of said clearance or certification, if and when that will be issued. Yun lang.
Ma'am, may info ba kayo kung may basbas ng Malacanang yung ganong plano to read uh, V P Sara and then i-dismiss yung kaso against uh, Justice Secretary Remulla para may appoint siya sa Ombudsman?
Well, uh, balitang-balita ang pressure sa mga investigador. Matindi ang pressure, naririnig natin sa J B C at nakita natin ang mga galaw, di ba? Pinapaltan ang uh, karapat-dapat na Deputy O I C na wala namang bahid at wala namang uh, dahilan, biglang tinanggal at iba yung linagay. Nakakapagtaka talaga. At saka yung time frame, talagang sapilitan, as a deadline. May mga deadline silang hinahabol.
Ma'am, ano pang magagawa pa po nung isasubmit niyong opposition kung ongoing na po yung selection ng J B C ngayon for Ombudsman po?
Oo nga, yun, na talagang uh, tignan natin, sana makinig sila and uh, sana intindihin nila kung gaano kahalaga ito sa buhay ng ating bansa. Na isantabi na ng todo-todo ang problema ng baha. Malunod na tayo sa tubig at korupsyon, basta yung ambisyon na lamang ng iilan ang nangingibabaw.
Good morning. Ma'am, ngayon yata isasalang sa J B C interview si Secretary.
Natapos na, alas diyes.
Oh. Pero yung opposition niyo po na i-file or na-discuss niyo po ba kay Senator Alan as uh, member ng J B C representing the Senate?
Kakausapin ko mamaya. Nagulat kasi ako, eh, hindi ko akalain na magpapa-interview. Akala ko bawal yun hanggat walang clearance.
Ah, ko, tapos yun po.
Aminin ko, hindi ko alam na kanina naka-schedule agad-agad.
Uh, uh, will you also question uh, his being uh, included sa shortlist?
At tignan natin kung anong gagawin. Pero uh, hanggat maaari, talagang um, uh, pipilitin ko hanggat kaya at uh, tututulan. Tulad nga ng sinabi ko kanina, ay nako, hindi ko rin kayo tatantanan kasi klarong-klaro naman ang uh, moves nila.
May message din po sa ad.
Garapala na po.
Um, mensahe niyo po sa ading niyo na ultimately siya na may appointing authority.
<laughs> Ay nako, talaga naman, hindi yata nakikinig.
Ma'am, ah, kung ayaw nyo kay Sec Boying, kanino kayo doon sa labing pito o labing anim na iba pa?
Ay hindi naman sa ayaw ko. Kaya nga lang, wag naman binabraso yung ombudsman. Yan na lang ang huling hantungan ng hustisya, ng uh, katotohanan. Ang, ang bigat naman nun. Constitutional body, guguluhin, ano? Ah, wala naman akong sinasang-ayunan. Ang sinasabi ko, klarong disqualified. Kaya wag na lang.
Ah, ang liwaliwanag naman ng conflict of interest. Nakikita naman natin ang problema kapag may pending admin and criminal charges pa. Ang bigat naman, tapos gagawin ninyong ombudsman. Tama ba yun? Wala naman akong, ah, wala naman akong, ah, kinakampanyang kandidato para ombudsman. Sa totoo lang. Di ko nga kilala yung mga listahan. Siyempre, trabaho ng J B C yun eh. Wala na.
Yung ibang ano? Eh, ibang issue lang.
Ay, okay, okay. Pero babalik pa ako sa budget. Oo, yung madalian lang kung gusto nyo.
Okay, sige.
Pero, pero yun lang. Yes po.
Ma'am, hindi ba parang ang ah, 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 f- for a goal na tanggalin lang si V P Sara, yun po talaga yung goal ni Secretary Remulla?
Eh, hindi siya. Siguro yung mga nag-uutos din sa kanya. Marami kasi, di ba? Eh, di ba malas-, masyado nang maliwanag ang pattern. Noon sinabi sa, sinabi ng iba na napaka, napaka-alarmist ko. Bakit ko binubulabog ang lahat tungkol sa P I? O ngayon, tignan natin. Tapos yung impeachment, walang maniwala na itutuloy. Ayan, tinuloy. Wala rin nangyari. Kaya nandito na tayo sa Plan C. Yan talaga ang nangyayari.
Ma'am, saan nyo nakuha yung information na may ganitong plano, mag-ombudsman siya para ipakulong si V P Sara?
Eh, maliwanag naman eh, kasi talagang sinabi na rin nung nag-iimbestiga yung mga Quadcom tungkol sa confidential and intelligence funds na ang tinutukoy plunder charges, non-bailable, ah, kulong bago twenty twenty-eight.
Nakausap niyo na si V P Sara about this, ma'am, yung possibility maging ombudsman?
Hindi, actually hindi, hindi pa. Kasi wala siya rito, sa totoo lang. At sa dami ng problema nun, dadagdagan ko pa. Hanggat kaya ko, talagang hindi ko tatantanan to at, ah, mag-asara na lang kami.
Pero, ma'am, sorry. Pero yun din naman po ang gusto ni V P Sara, di ba?
Yep.
Masagot sa, masagot po, yun din ang gusto ni V P Sara, masagot sa proper forum yung mga charges laban po sa kanya.
Sorry?
Eh, so, hindi ba parang ano, o talagang si S O J Remulla po yung bagong bala against her and the Dutertes po?
Tama. Tignan nyo yung mga kilos nilang lahat, di ba? Doon patungo. Kung sana magkakaroon ng, um, ng, ah, patas at, ah, makatotohanang, ah, depensa sa korte, kung, ah, papayagan siya, yun ang gusto niya.
Pero kapag ganito na brasuhan, may balitang suhol, ginagamit yung mga ah, may personal relationship, pinapaltan yung walang ah, kamalay-malay na justice, kung ano-ano ang nangyayari, pipilitin ng J B C, pai-interviewin. Pambihira, hindi ba nahalata na brasuhan na talaga ito ng todo-todo? Kaya sabi ko nga, kung ganyan at hindi kayo maawat sa pamumulitika, mag-asaran tayo, hindi ko rin kayo tatantanan.
Ma'am, considering yung composition ngayon ng J B C, umaasa kayo na pakikinggan yung opposition?
Oo naman, oo naman.
May mga nakausap na kayo na member?
Wala, wala. Hindi ako naglalabi, nakakahiya naman po. Magfa-file siguro ako.
When are you going to file your opposition?
Eh, asap, nagulat ako. Kanina nag-interview na eh.
Yung mga minention nyo, yun ang gagamitin yung mga
Last, last day ngayon eh.
La- Last day.
arguments sa opposition.
Last day of interview.
Oo. Tignan natin. Baka to follow na lang yung O M B clearance. Kaya nag-interview. Hindi ko alam.
Hati. Okay, ma'am.
Alright.
Thank you, ma'am.